Hi guys! Magandang magandang tanghali po, Luzon, Visayas at Mindanao. For today's video, magluluto tayo ng uh, miswa na may patola, uh, yung Shanghai beef Shanghai. Tapos guys, lalagyan natin ng sekreto. Mamaya makikita niyo po yung sekreto na ilalagay po natin. Yung tinatawag na sekretong pangmalakasan. Ayan guys, igigisa natin yung bawang, no? Hanggang mag yellow yellow, mag brown brown. Uh, ganito guys. Ayan, magkukulay dilaw-dilaw na para lumabas yung tamang aroma. Aroma. Ayan guys. So ilagay natin guys yung sibuyas. Isusunod natin yung sibuyas. Ayan, oh. Shout out sa mga mahilig magluto, mga tatay dyan. Ayan, linagay natin yung sibuyas guys. Halu-haluin natin na ganito hanggang mag-iba ng kulay. Here. Shout out kay D J Mac, Cordy Boy. Ito, ito sana yung masarap ilagyan ng itag. Ayan, tapos lagay na natin guys yung patola. Gusto ko yung malala-, malalaking hiwa, ayaw yung pabilog. Yan, tala-, talagang ma-, malasahan mo na patola guys. Ayan o. Huwag natin lagay lahat para mayroon tayong gagamitin na naman sa susunod na araw dahil, dahil ako lang mag-isa. Ayan guys. Igigisa natin na ganito. Lalagyan din natin ng beef cubes. Pampalasa. Mamaya guys, makita nyo yung sikreto. Ito, lalagyan natin ng asin. Ayaw ko yung patis dahil nababahuan ako. Gusto ko yung salt. Iodized. Iodized salt. Asin. Ayan. Halo-halo natin. Ayan na yung sikreto na isa. Lumalabas na. So, ilagay natin guys. So, yun ang panggisa natin.
Ayan. Lagay natin yung beef cube. Halo-haloin natin. Lagyan natin ng tubig guys na dalawang tasa. Malakon. Ayan guys. Masarap to guys. Pwede nyong i-try. Ayan guys. Okay. Alright. Ayan, kumukulo na guys. Ano, lagay natin ng beef siomai. Ito guys, naka-steam na po ito. Ay, lagay na natin kahit hindi natin gisa yan. Kasi matik na po. Ito na guys, lumabas na yung isang sikreto natin. Ayun oh, nakikita na. Nakikita na yung puting-puti. Ito, lalagyan natin ng dalawang, no, yung dalawang uh, tawag nito, miswa. Ayan, halo-halo natin na ganito. Ayan guys, napakasarap, napakalilam, alinamnam. Bagay po yung sa mga high blood guys dito. Ayan o, ito na yung sikreto ni Pipeng. Ayan, boom. Lagay natin guys. Ito yung sikreto na sinasabi ko sa inyo guys. Napakalasa po yan. So, yun nga guys. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share. Kung kayo po ay viewers ko, kung kayo po yung followers ko, sana hindi po kayo magsasawa. I love you all. Ingat po tayo.